So, andito tayo sa may StreetCaffee kung saan ay located sa Triple A store, malapit sa may gasoline station ng Total. Dito yan sa Nabangig. Ito yung cafe nila, StreetCaffee, sa halagang 25 pesos lang. At ito naman yung mga menu nila sa mga mababang presyo. Ayan. Tsaka ito na yung location kung saan ay pwede kayo dito mag snack kasama yung coffee. Yun, napakaganda. Liwalas. Mapayo. Located at Nabangig, Palanas, Masbate. Tsaka ito yung mga bago nila. Yan, Milky Blueberry, kung saan ay murang-mura lang. Sa iba yung mahal yan. Sa halagang 25 pesos, kape ka na. Ito yung store nila. Ito. Napakaganda po. Meron pa silang bulletin na kung saan nakasulat ng mga hugot lines about kape. Pumunta kayo dito sa Nabangig, ito yung coffee shop nila. Kung saan ay pinakamura at affordable po sa ating mga bulsa. Lapit lang yan dito sa Nabangig. May Bangkusay. Ito yun. Ito yung location kung saan. Ito. Bangkusay Street. Sila daw ang pinakasikat dito sa Nabangig. Popular daw sila na coffee shop. Kaya nga, interest ako eh. Kaya yan, kikita natin kung ano kanilang binebenta. So, yan, kikita po natin kung ano mga tinda nila. At try nga natin kung ano ba ang lasa ng kape nila. So, tara. So, actually napakasarap eh. So, sa halagang 10 pesos lang, talagang sulit na sulit ang bayad mo. Kaya hanggang dito na lang. Tara na sa StreetCaffee dito sa Nabangig.